At dahil day off ko nga ngayon, kaya naman pupunta tayo ng fish market dahil meron kabayan na nagtanong sa akin dun sa may binibilan ko kung po pwedeng uh, i-vlog ko. Kaya naman neto at iba-vlog ulit natin mga boss. Pero bago ako dumaan dun sa fish market eh nadaan na naman ako dito sa bilihan ng scooter. Isilipin ko nga sana ko eh sa loob eh, kaya lang sarado pa. At dahil tanghaling tapat na nga akong pumunta, mga bandang one pa yan, kaya sarado. Kaya naman umalis na ako mga pre at pumunta na ulit tayo sa may fish market. Yun naman talaga ang ating uh, pupuntahan mga boss. At eto na nga at papunta na tayo. Dito pa lang sa bungad eh makikita mo na mga boss eh mga eh, nakatumpok na dyan sa harapan. Pag pumunta po kayo ng mga alas singko ng umaga o alas sais eh madai po dyan ibinebenta sa labas. At pagdating na nga ng ten or uh, eleven A M hanggang gabi ay andito na po sila sa loob. At dito nga sa bungad ay makikita nyo po yung mga nakatray na yan. ten S R lang po lahat yan. Yung mga ganyan po na nakatumpok-tumpok sa harapan ng kanilang pwesto dito sa fish market. Sa bungad pa lang po yan. Pero dito ako bibili sa may suki ko. Ayan, dito po yan. Pero naglilinis po kasi sila dyan sa may harapan eh. Kaya naman doon ako tinuro sa may kabila ni suki.
Ada sampo-sampo ah. Ada sampo. Okay, one ah. Sa ten real ah. <laughs> Ada suke here. Ah, mapi ada. Ayan. Ala, remove ice ah. Ice, remove. Ayan, ada. Sampo, sampo. Ada ten. Ah, sampo. Remove ice ah. Aywa. Give me dagdag ah. No, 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 ada, ada only. Ada, sampo, sampo. Aywa. Same, same bangus.
أيوه.
I think bangus. It's okay. Ada, sampo.
هاي.
So, so, oh no, it's okay uh, change bangus.
هذا شيء لا شيء كله كله same same كويس.
No, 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 no. It's okay change.
هذا حساسة، هذا ما في بقى same same.
No, only this. Uh, I like bangus. Aywa.
You like Mahmoud, I like you.
Aywa. <laughs> Only this. Uh, give me dagdag ah. Bangus, bangus. Aywa. I like bangus.
At dahil nakita ko nga may bangus dun sa may gilid, kaya ipinalit ko yung hasa-hasa. Yun na lang ang kinuha ko dahil meron pa naman ako stock dito nun sa aming bahay. At uh, ten S R lang po lahat yan. Ang pwesto niya po ay eh, dito sa may tapat ng bilihan ng manok. Ayan mga boss. Wala kasing pangalan eh, basta yan yung sa suki ko. Basta nakita niyo yung tapat mismo ng bilihan ng manok na yan at isda. Tabi-tabi lang po kasi dito yan. Ang bilihan ng gulay, bilihan ng baka, bilihan ng manok at itong fish market. Basta sama-sama na po siya dito sa may loob. Pero hiwa-hiwalay po sila ng uh, department. At dito nga ako pumunta sa isa ko pang suki dito sa bandang dulo. At pagkatapos nga niyan, bibili naman tayo sa may bilihan ng gulay. Dito sa may suki ko rin to eh. Basta kung gusto niyo pong mapuntahan to, search nyo lang po sa Google, uh, Fish Market Dammam. Lalabas na po yun mga boss at madam. At napakadali naman pong isearch po yun sa may Google location mga boss.
It's okay mix like this. Kamsa? Kamsa, kamsa only. Kada. Suki. <coughs> Kada kamsa, alright. Ay, kamsa, kamsa. twelve only. Bas.
Bali dose nga lang pala ang binayaran ko dito sa gulay. Kamatis, sitaw, mustasa at uh, mais mga boss na ilalagay natin sa baka. Pero bibili nga ako dito sa bilihan din ng baka. Yan, fifteen real lang po yan. Beef ribs na mix po. At bumili na rin ako ng isang kilo mga boss. At after nyan, doon naman tayo pupunta sa may W one. Bali katabing, katabing building lang po ito. Dito sa may fish market mga boss. Ito pong W one ay Pinoy market mga boss. Andito lahat ng Pinoy goods. Kape na sixteen S R lang po yan. At uh, one ninety grams po yan mga boss. Dito naman sa may bandang dulo ang mga jasmine rice na iba't ibang presyo. Meron thirty-five, forty-five at uh, twenty-one. Ito nga ang kinuha ko, twenty-one S R jasmine rice. Triple A mga boss. twenty-one S R five kilograms. At bumili rin ako dyan boss ng uh, gatae. Kasi nga igagata natin yung ano, uh, talangka na nabili natin mga boss. At pagkatapos ko ng nabilian mga boss ay umuwi na ako. Siyempre uhaw na uhaw ako kaya naman nadaan ako dito sa may inuman ng tubig. Pang-public to mga boss. Bawat kanto kasi mayroong inuman dito dahil nga sa sobrang init. Kaya naman neto't napainom ako mga boss. At pagkainom ko nga ay umuwi na ako mga boss. Yun lang, salamat. Thanks for watching. God bless everyone. Alright.